Isang masagana at mapagpalang araw po sa ating lahat, mga kawaki. Bago po ang lahat, paki-like, share, and subscribe muna ng ating video, mga kawaki. So ayan, papakain po tayo ng ating mga kahayupan, no? Shoutout po sa inyong lahat dyan, mga kababayan namin, mga OFW. Saan man po kayo panig ng daigdig, mag-ingat po tayong parati. Dahil ang panahon natin ngayon ay medyo hindi na maganda ang sitwasyon. Iba't ibang uri ng mga sakit, iba't ibang mga sakuna na nagaganap sa mundo. Mga digmaan sa iba't ibang panig ng daigdig. So mag-ingat po tayong parati, mga kawaki. Shout out nga po pala kay Ma'am Erlinda Official Vlog. Pakisuportahan po natin yung kanyang channel. Panoorin po natin yung mga bagong upload niya na mga video, mga kawaki. Gayon din po, suportahan natin si Ma'am Edita Mix Vlog. Panoorin din po natin ang kanyang video. Pakisupport nyo rin po si Prince Mix Vlog. Ayan, kasalukuyan din siyang nagbablog, ano? At may mga upload din siyang mga bagong video. Si Kahimas TV, shout out po sa iyo. Support din po natin ang kanyang channel. Gayon din po, yung ating Kawaki TV Official, pakisupport din po natin. Ayan. At lahat ng mga kasamahan natin sa grupo, ng mga influencer, mga vlogger, support po natin yung kanilang mga channel. Ayan.
Wikwi, wakwa, wakiwa, ayi, bira.
Isang malungkot na balita ang ating natanggap nitong mga nakaraang araw, no? Dahil nga po sa pagpanaw ni Boss Anime Reactor, ano? Nakakalungkot nga lang dahil hindi natin inasahan yung kanyang biglang pagpanaw, no? So ako at ang buo kong sambahayan ay nagpapaabot ng pakikiramay sa pamilya ni Boss Anime Reactor. Wala tayong magagawa, mga kawaki, dahil ganyan talaga ang buhay. Hindi natin hawak yung ating buhay. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo papanaw, no? Ganun pa man, sa mga naiwan ni Boss Anime, Patuloy lang po kayong magpakatatag at malalampasan nyo rin po ang mga problema, mga suliranin at mga kalungkutan.
Sa ating mga saba, mga kawakiwa. At may mga hinog na.
At naalala ko pa yung huli naming pag-uusap nitong mga nakaraang araw na yun nga, lagi niyang dinidiin sa akin, binabanggit sa akin na sobra siyang na-stress doon sa nangyayari sa kanya, lalo na po yung mga ibang mga makakaliwang vlogger o kaya mga influencer na sobra siyang inaatake sa social media.
Ito, dun sa baba ng bahay. Pangbenta po natin mga kawakiwa. So ito, pilingin na natin. Ay ilalaga na natin dito para kainin.
Sobra siyang nalungkot po doon na sobra nga siyang na-stress. Sabi niya, hindi ko akalain na ganon yung gagawin nila sa akin, pati ako idinamay nila doon sa mga
Pero ito, pilingin na natin mga kawakiwa para ilaga. Para may panglaga po tayo.
masasamang mga pananalita dahil kahit kailan hindi naman lumalagpas daw siya doon sa limitasyon at nananatili pa rin naman yung kanyang respeto doon sa mga taong iyon. Subalit, sila na rin mismo ang kumalas doon sa dati nilang samahan. So yun nga, nagpalitan kami ng kuro-kuro ng mga salita at yun nga, sinasabi niya na ganun talagang buhay, walang permanente sa mundo. Kung sino yung mga matapat na kaibigan, malalaman mo lang sa bandang huli. So ayan mga kawaki, mga kabisnes, mga kalinda, mga ka-edit, mga ka-friends, ayan, mga kahimas. Panoorin na po natin yung video ito. Nag-harvest tayo dito ng ating mga kalakal, ng ating mga saging, mga kawaki.
Yung ganito, mga kawakiwa. Yan.
A few inches later.
May bawas na po. Ito ay kinain na ng bayakan o kaya kabog o kaya paniki. Yan. Minsan sumasalisi din po yung mga daga. Kumakain din ito. Nasasarapan din sila mga kawakiwa. Sarap to yung banana cue mga kawakiwa.
Kayo po ba mga kawakiwak? Ano po bang paborito nyong gawin sa saging nito? Saging saba. Kasi ako, nilalaga ko lang ito at yun na kinakain. Kapag ka hinog na hinog na siya, kinakain ko na lang ng direkta. Kasi alam naman natin lahat na ang saging, malakas ang potassium nito. Ito ay malaking tulong para mapalakas ang daloy ng ugat natin sa puso. O kaya, mapalakas po yung ating puso, mga kawakiwak. So, kayo, kung ano ang paborito nyong gawin sa ganitong saging, sa saging saba, ay mag-comment na lang kayo dyan mga kawakiwak. Pero mayroon pang isang luto dito na masarap mga kawakiwak, yung iniihaw. Ihaw mo siya, babalatan mo siya, ihaw at saka punasan ng margarin. Wala lang akong dalang margarin, kaya yun sana ang gagawin ko rito. Kaya lang wala kaming dalang margarin mga kawakiwak. So ilalaga lang muna namin ngayon para pangalmusal po natin. Maaga po ngayon dito sa amin mga kawakiwak. Ayan. Mamaya-maya magpapatuloy tayo mag-harvest kami, mag-ikot-ikot po kami para magkapag-harvest pa ng mga bunga ng mga saging namin dito. Kasi kapag ka hindi mo nagapan harvest, lalo na ako, lingguhan ako kung umakyat ito, minsan 50 days, eh tinitira ng mga bayakan o kaya yung mga kabog na itim ang ulo, na may pangil, <laughs> mga kawakiwak.
Ibig sabihin, marami rin kawatan dito, mga kawakiwak. Kala niyo ba? Mga pala, tuturo ko teknik ninyo pag namili kayo ng saging. Sa palengke, pag namili kayo ng saging na natural lang ha, saging. Ba, namamalengke tayo, bumibili po tayo ng saging. Paano po ba natin malaman, mga kawakiwak, ang saging na isinawsaw sa chemical? Silindrin yata, tawag doon. No? Kung masyado maalala. O kaya, kinalburo. Napakadali lang, mga kawakiwak. Kapag ka ang saging, pantay ang hinog, pantay ha, pare-parehas hinog. Ibig sabihin noon, yun ay kinalburo. Pero kapag ang saging natural ang pagkahinog, mapapansin nyo po, hindi parehas o kaya hindi sabay-sabay ang kanyang pagkahinog. Kagaya nito. Ayan. Ito, hilaw. Ito, hinog. Hindi mo talaga mapiperfect yan na sa isang piling ay puro siya hinog o kaya pantay. Ay, ito. Ayan. So, kung mapansin nyo, sa dalawang piling na to, mayroon talagang green, mayroon talagang hinog na hinog. Ibig sabihin, pagka nakita nyo sa palengke na ganito, natural ang kanyang pagkahinog at hindi po siya kinalburo, mga kawak. Kahit dito, mapapansin nyo po, oh, halos overripe na yung dito banda, pero mayroon pa rin siyang hilaw. Ayan, oh. Ganyan yung natural na saging. Yun. O kahit ito, mapapansin nyo, hinog na hinog na itong mga kasamahan niya, pero talagang mayroon siyang dalawa na green pa. Kasi hindi siya kinalburo. Yun, doon nyo malalaman pagka namili kayo ng saging kung ginamitan ng kemikal o kaya ginamitan ng kalburo, mga kawakiwa. Yun. Ganyan lang, mga kawakiwa. Ito nga, overripe na halos lahat ang kasama niya, oh. Naunang nahinog. Pero makikita nyo, mayroon pa rin siyang hilaw na kasama. Dito sa amin, sa Bulacan, lahi ng saging namin dito sa ba, kadalasan yun yung lagkitan. O pag kinain mo, makidol-kidol. Kidol-kidol siya na makunat-kunat na malabo. Ganon, matindi ang saging dito sa Bulacan, mga kawakiwak. No? At ang saging dito sa amin ha, yung mga pananim kong saging, kahit na overripe na siya, hindi siya maasim. Okay? Hindi siya masyadong maasim. No? At kapag ka binuksan mo siya, mga kawakiwak, gaya nito, Oh, binuksan mo siya. Makikita niyo yung loob niya. Ayan, oh. Ayan, mga kawakiwak. Makikita mo yung loob niya. Ayan. Wala siyang awang. Ha? Solid. Solid ang kanyang laman. Hindi kagaya, pag may nakikita mo kayo, may napapansin mo kayo, pag bumili kayo ng saging saba, dyan sa palengke, ang lalaki. Halos ganito ka laki, gabrasong laki, mga kawakiwak. Halos 5 kilo ang isang piling. Kaya 3 kilo ang isang piling. Matataba. Saba din yan, mga kawakiwak. Yun ay hindi lahi dito. Kadalasan yung mga ganong klaseng saging, yung mga lahi noon ay galing sa bandang province. No? Di na tayo magbabanggit ng province kasi baka mabas tayo, mga kawakiwak, ano? Pero bandang Mindanao yon, mga kawakiwak. <laughs> Yun. Kadalasan yung ganon ang lahi ng saging nila. Pag pinag-usapan ay saba, no? Pero yung mga lakatan naman, at saka mga ibang uri ng saging, the best yung saging nila doon, mga kawakiwak. Sa bandang Mindanao na yan, the best ang saging doon kapag yung pag-usapan yung mga tundan o kaya yung lakatan. Pero pag saba, pinag-usapan, gagaranti ko sa inyo, yung mga lahi dito sa amin, doon sa bandang Bulacan kami, ay talagang masiyahan ka talaga, mga kawakiwak. Kahit ma-overripe siya, hindi siya, pag nilaga mo, hindi siya malata at lalong hindi siya maasim. Pagka overripe, lalo po itong tumatamis, mga kawakiwak. Yan ang pinagkaiba ng saging dito sa amin at saging galing doon sa ibang probinsya, mga kawakiwak. Yan. So, itong mga overripe, pakain natin doon sa ating mga manok. Kain po natin dito sa ating mga manok yun. Ano. Ayan.
Manok tsaka pato.
Manok sa pato. Kruk, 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 kruk. Ito si Wakiwak. Ito si Korokok to. Kasi yung si Korokok 1, tinigok na natin yun. Yung mga manok, pato ko dito, hindi maarte, mga kawakiwak. Kita nyo. Nag-aagawan pa, oh. Oh, tam. Oh. Ayan. Ganun ang ugali nito mga ito. Kanya-kanya silang takas. Pati aso dito. Tumitira. Kruk, kruk, kruk.
Kaya mga malulusog ang puso ng mga manok ko dito kaya wala silang sakit sa puso, mga kawakiwak. Hindi sila na-stroke. Diba dyan sa mga farm, mga kadalasan maririnig natin yung mga manok bigla na lang tumitirik. Yun yung mga manok na na-stroke. Huy! Eh, pati aso na rin. Lalaga na po natin ito mga kawakiwak. Almusal natin. Cut mo na.